Natigil ka na ba para isipin kung ano ang tunay na kahulugan ng hindi ikahiya ang Ebanghelyo ni Kristo? Ito ang matapang na pahayag ni Apostol Pablo sa Roma 1, bersikulo 16 na, "Hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo ni Kristo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya." Ngunit tayo ba, sa ating panahon, ay magkakaroon ng parehong lakas ng loob na patunayan ito sa harap ng mundo? Isinulat ni Pablo ang mga salitang ito noong panahong ang pagsunod kay Jesus ay maaring magdulot ng kalayaan, dangal, at maging ng buhay ng isang tao. Gayunpaman, hindi siya umatras. Hindi niya sinubukang palambutin ang mensahe para masiyahan o mas tanggapin. Tumayo siya at mariing sinabi, "Hindi ko ikinahihiya si Hesus." Ngayon isipin mo, kung napakapanganib na ipahayag ang ating pananampalataya noon, bakit madalas tayong tahimik ngayon, sa panahong mayroon tayong kalayaan sa pagsasalita? Marahil ito ay dahil nabubuhay tayo sa isang lipunan kung saan maaari nating pag-usapan ang anumang bagay, tagumpay, politika, mga personal na tagumpay. Ngunit kapag binanggit natin ang pangalan ni Jesus, ang katahimikan ay pumapalit. Nagbabago ang mga pag-uusap. Lumipat ang mata. Naranasan mo na bang ganito? Para bang ang pananampalataya ay kailangang maging isang pribadong bagay, na para bang ang pagsasalita tungkol kay Kristo ay isang pagsalakay o kahit na nakakahiya. At doon papasok ang hamon. Ang Ebanghelyo ay hindi lamang ibang opinyon sa marami. Ito ay hindi isang lumilipas na uso o isang magandang pilosopiya para sa ilan na sundin. Ito ang ganap na katotohanan, ang kapangyarihan ng Diyos na nagbabago, nagliligtas, na nagdadala ng buhay kung saan nagkaroon ng kamatayan. Ang Ebanghelyo ay ang tibok ng puso ng langit, ang mensaheng nagbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan at patuloy na nagbabago ng mga tadhana hanggang ngayon. Ngunit kadalasan, pinipigilan tayo ng takot sa pagtanggi. Ang takot na masaktan ang isang tao ay nagpapatahimik sa atin. Ang pag-aalala sa kung ano ang isipin ng iba ay nagpaparalisa sa atin. At, nang hindi natin namamalayan, tinatago natin ang liwanag na dapat sumikat. Sinabi ni Jesus na ang sinumang maghahayag sa Kanya sa harap ng iba ay ipagtatapat din sa harap ng Ama. Ito ay hindi lamang isang malayong pangako, ito ay isang kagyat na panawagan para sa kasalukuyan. Kung tutuusin, kung talagang naniniwala tayo na siya ang tanging pag-asa, paano natin mapapatahimik ang kayamanang ito? Isipin kung gaano karaming mga tao sa ating paligid ang nawala, nasugatan, desperado para sa isang salita ng buhay.
Minsan, ang kailangan lang ay isang simpleng pag-uusap, isang taos-pusong patotoo, isang salita ng paghihikayat upang buksan ang kanilang mga puso. Ang tapang mong sabihin, "Sumusunod ako kay Jesus," ay maaring maging binhing gagamitin ng Diyos para baguhin ang buong buhay. Hindi ito tungkol sa pangangaral gamit ang mga mikropono o pagtayo sa pulpito. Ito ay tungkol sa pamumuhay sa paraang ang iyong buhay ay isang buhay na sermon, isang bukas na liham na nagsasalita tungkol sa pag-ibig ng Diyos na walang mga titulo o spotlight. At ito ang nakapagtataka sa akin: namuhay ba tayo na parang hindi natin ikinahihiya ang Ebanghelyo? O sadyang itinago ba natin ang ating pananampalataya, sinusubukang umangkop, sinusubukan na huwag lumikha ng kakulangan sa ginhawa? Ang totoo, hindi pinapalambot ng mundo ang mensahe nito. Sa kabaligtaran, sinisigaw nito ang mga ideya nito ng malakas at matapang. Kaya bakit tayo, na may pinakamahalagang mensahe, ay mahihiya? Ito ang paanyaya ngayon: itaas ang bandila ng pananampalataya, ipahayag ng walang takot na tayo ay kay Hesus, hindi bilang isang taong gustong magpataw ng isang bagay, kundi bilang isang taong nagdadala ng pinakadakilang balita sa sansinukob. Dahil hindi tayo ikinahiya ni Kristo. Tiniis niya ang krus, ang pangungutya, ang pagtanggi, at pinili pa rin niya tayong mahalin. Kung hindi siya nahihiya sa iyo at sa akin, paano tayo mananatiling tahimik? At kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, iniimbitahan kitang sumali sa amin sa channel na ito. Mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-iwan ng iyong komento, dahil habang lumalaganap ang salitang ito, mas maraming buhay ang maaring mahawakan ng kapangyarihan ng Diyos. Nang ipahayag ni Paul na hindi niya ikinahihiya ang Ebanghelyo, hindi lang siya nagsasalita ng magagandang salita upang mapahanga. Pinagtibay niya ang isang paninindigan na humubog sa bawat desisyon sa kanyang buhay. At ang pananalig na ito ay nagmula sa isang bagay na malalim niyang naunawaan. Ang Ebanghelyo ay hindi teorya, ito ay hindi relihiyon, ito ay hindi lamang isa pang opsyon sa marami. Ang Ebanghelyo ay ang kapangyarihan ng Diyos na magligtas. Ito ang balita na lumalampas sa panahon, nagwasak ng mga pader, at nagbabago ng mga kwento. Isipin kung ano ang ibig sabihin nito. Iniwan ng Anak ng Diyos ang kaluwalhatian ng langit, naging tao, lumakad kasama natin, at nagpasya na pasanin sa krus ang buong bigat ng kasalanan ng sangkatauhan. Hindi lang siya namatay bilang martir. Namatay siya bilang kapalit. Dinala niya sa kanyang sarili ang bawat pagkakamali, bawat pagkakasala, bawat nakatagong sugat, bawat bukas na paghihimagsik. Kinuha niya ang lahat ng ito sa kanyang sarili.
At sa ikatlong araw, nabuhay siyang muli, nagtagumpay laban sa kamatayan, na nagbukas ng daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ito ang diwa ng Ebanghelyo. Si Hesus ay hindi lamang naparito upang mapabuti ang ating buhay, siya ay dumating upang bigyan tayo ng isang buong bagong buhay. Gayunpaman, gaano kadalas natin tinatrato ang mensaheng ito na parang isa lamang itong opinyong panrelihiyon? Ang mundo ay nagbobomba sa atin ng mga ideya na lahat ay may sariling katotohanan, na ang pananampalataya ay isang pribadong bagay, na hindi natin dapat abalahin ang iba sa pamamagitan ng pakikipag-usap tungkol sa relihiyon. Ngunit ang Ebanghelyo ay hindi isang personal na ideya, hindi isang bagay na maaari nating hubugin ayon sa ating gusto. Ito ang inihayag na katotohanan ng Diyos. Ito ang sagot sa pinakamalalim na katanungan ng kaluluwa ng tao. At iyon mismo ang dahilan kung bakit sinusubukan tayo ng kalaban na patahimikin. Alam niya ang kapangyarihan ng isang matapang na puso na nagpapahayag ng pangalan ni Jesus. Alam niya na kapag ang isang Kristiyano ay bumuka ang kanilang bibig para sabihin, "Naniniwala ako," ang mga tanikala ay naputol, ang kadiliman ay napapawi, at ang mga buhay ay nagsimulang makakita ng liwanag. Sa makatuwid, madalas tayong natutukso na maniwala na mas mabuting manahimik. Ngunit ang katahimikan ng isang Kristiyano ay maaaring maging kadiliman ng isang taong hindi pa nakakahanap ng daan. Isipin mo, paano kung ang iyong salita, ang iyong lakas ng loob na magsabi ng, "Ako ay kay Jesus," ay eksaktong kailangan marinig ng isang tao upang magkaroon ng pag-asa. Ilang beses na gustong gamitin ng Diyos ang iyong buhay bilang isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang para sa ating sarili. Ito ay isang patotoo, ito ay liwanag, ito ay asin sa mundong ito. Kung itatago natin ito sa ating sarili, mawawala ang ating layunin. Hindi kailanman sinabi ni Jesus na magiging madali ito. Binalaan niya tayo na tatanggihan ng mundo ang mensahe, upang tayo ay mapaharas sa pangungutya, hindi pagkakaunawaan, at maging pag-usig. Ngunit sinabi rin niya, sa mundo ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit laksan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan. Sa madaling salita, kapag matapang kang tumayo para sabihin kanya ka, hindi ka nag-iisa. Ang muling nabuhay na Kristo ay lumalakad sa tabi mo, pinalalakas ang iyong tinig at pinapanatili ang iyong pananampalataya. At hindi ito tungkol sa pagsasalita na may pagmamataas o kataasan. Ito ay hindi tungkol sa kahanga-hangang mga paniniwala. Ang pagiging matapang sa Ebanghelyo ay nangangahulugan ng pagiging tapat, pagiging totoo, pamumuhay ng hindi itinatago kung sino ka. Nangangahulugan ito ng pagsasalita tungkol kay Jesus ng may pagmamahal, pagkilos ng may kabaitan, pag-abot ng may habag, at kasabay nito ay hindi ikompromiso ang katotohanan.
Ang balanseng ito ang nagpapakita sa mundo na ang Ebanghelyo ay totoo. Sa makatuwid, kapag tayo ay nananatiling tahimik, hindi lamang tayo umiiwas sa alitan. Kami, sa pagsasagawa, ay nagtatago ng pinakadakilang balita sa lahat, na mayroong kaligtasan, mayroong kapatawaran, may pag-asa kay Kristo Jesus. At kung totoo ang balitang ito, at alam natin na ito, paano natin ito maitatago? Ang pananampalataya na nananatiling tahimik ay nakakaligtaan ang pagkakataong magbago. Ngunit ang pananampalataya na nagsasalita, na umiibig, na kumikilos, ay ang pananampalatayang nagliliwanag at nagbibigay buhay. Dito nagiging malinaw ang ating pagpili, kung tayo ay umaayon sa isang nakatagong pananampalataya, na hinubog ng takot at panggigipit ng kultura, o kaya ay inaako natin ang paninindigan ng mga nagdadala ng bandila ni Kristo, nang walang kahihiyan, walang pag-alinlangan, na may pusong puno ng pagmamahal at isang bibig na handang sumaksi. Dahil ang isang tahimik na Kristiyano ay hindi tumitigil sa pagiging Kristiyano, ngunit nawawalan ng pagkakataong maging magaan. At tayo ay tinawag na gawin iyon ng eksakto, upang magningning sa gitna ng kadiliman. Marahil, pag narinig mo ang lahat ng ito, iniisip mo, "Ngunit natatakot ako. Hindi ko alam kung magkakaroon ako ng sapat na lakas ng loob. Paano kung tanggihan nila ako? Paano kung kutyain nila ako?" Ang mga kaisipang ito ay totoo, at alam ng Diyos ang iyong puso. Ngunit tandaan, ang katapangan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng ako. Ang lakas ng loob ay pinipiling manindigan kahit na ang takot ay sinusubukang kumali. At ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa amin. Ito ay nagmumula sa banal na Espiritu, na nagbibihis sa atin ng katapangan at nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na magpatotoo kahit saan. Sinabi ni Jesus sa Gawa 1, bersikulo 8, "Tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko." Nangangahulugan ito na ang iyong buhay, ang iyong boses, ang iyong patotoo ay mga instrumento ng Diyos. Hindi mo kailangan ng pulpito, hindi mo kailangan ng titulo, hindi mo kailangan ng perpekto. Ang kailangan mo ay isang kusang puso, dahil ang Diyos ay nagluluwalhati sa ating kahinaan. Gumagamit siya ng disakdal na mga sisidlan upang ipakita ang pagiging perpekto ng kanyang biyaya. At sa katotohanang ito tayo nakatagpo ng kapahingahan. Dahil ito ay hindi tungkol sa kung gaano tayo marunong magsalita, ngunit tungkol sa kung sino ang nananahan sa loob natin. Kapag sinabi mong, "Naniniwala ako kay Jesus," hindi lang ikaw ang nagsasalita. Ito ay ang Espiritu ng Diyos na nagpapatotoo sa iyong buhay. At iyon ang susi: hindi tayo nag-iisa. Hindi kami lumalakad ng walang suporta. Ang autoridad ng langit ay nasa likod ng bawat salita ng pananampalataya, bawat gawa ng pag-ibig, bawat gawa ng katapangan.
Tandaan din na ang hindi kahihiyan sa Ebanghelyo ay hindi nangangahulugan ng pagiging agresibo o hindi pagpaparaya. Nangangahulugan ito ng pagiging totoo. Nangangahulugan ito ng pagmamahal ng tapat, kahit na mas madaling manatiling tahimik. Nangangahulugan itong pag-abot ng kamay kapag mas komportable na pumikit. Nangangahulugan ito ng pagpili ng katotohanan kapag ang lahat sa paligid ay pumili ng kasinungalingan. Ang pagiging liwanag sa isang madilim na mundo ay palaging may halaga, ngunit sulit ito dahil walang maihahambing sa halaga ng isang tinubos na kaluluwa. At ngayon, gusto kong anyayahan ka manalangin kasama ko. Ipikit mo ang iyong mga mata at isuko muli ang iyong buhay sa mga kamay ni Hesus. Panginoong Hesus, ngayon ay ipinapahayag ko na hindi ko ikinahihiya ang iyong ebanghelyo, dahil alam kong ito ang kapangyarihang magligtas. Salamat dahil hindi mo ako ikinahihiya. Sa kabaligtaran, tiniis mo ang krus, ang sakit, ang kahihiyan, upang ako ay magkaroon ng buhay. Tulungan mo akong mamuhay ng buong tapang, magsalita ng iyong pangalan ng may pag-ibig, upang sumaksi ng totoo, nang walang takot sa isipin ng iba. Puspusin mo ako ng iyong banal na espiritu, at gawin akong isang buhay na saksi ng iyong biyaya. Naway maging magaan ang aking buhay, naway magdulot ng pag-asa ang aking mga salita, at naway maihayag ng aking mga kilos kung sino ka. At naway ang panalangin ito ay higit pa sa mga salita, naway maging kasanayan ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Naway tandaan mo, kapag umalis ka sa bahay, na dala mo sa loob mo ang pinakadakilang kayamanan sa sansinukob, ang presensya ni Kristo. Nawa ang bawat kilos mo ay tumuturo sa Kanya, nawa ang bawat salita mo ay mamarkahan ng katotohanan at biyaya ng Ebanghelyo. At kapag ang takot ay kumatok sa iyong pintuan, tandaan, hindi ka nag-iisa. Ang banal na Espiritu ang iyong kulong, iyong lakas, at iyong kaaliwan. Kung ang mensaheng ito ay nagpapahayag sa iyong puso, inaanyayahan kita na samahan kami sa misyong ito. Mag-subscribe sa channel, i-like, ibahagi ang video na ito, at isulat sa mga komento kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyong puso. Sa tuwing gagawin mo ito, mas maraming tao ang maabot ng pag-ibig ni Jesus. Dahil ang pinakadakilang patunay na totoo ang Ebanghelyo ay hindi lamang sa ating mga sinasabi, kundi sa ating isinasabuhay. Naway ang iyong buhay ang maging bandila na nagsasabing, "Sumusunod ako kay Jesus. Mahal ko siya, at hinding-hindi ko siya ikahihiya."